Hi guys, my name is Jelhan aka Dyosang Kunyang. If you're new to my channel, please don't forget to subscribe, like, and comment. So for this video po, marami ho ang nagtatanong sa aking previous video about sa how do you get your voters or how do I get my voter certification in Intramuros. Yung nakukuha lang po sa Intramuros. Okay? Magkaiba po ang voter certification na nakukuha sa inyong munisipyo at iba rin po yung nakukuha sa voters na voter certification sa Intramuros. Ang sa Intramuros ho ay uh, isa ho yan sa mga hinihingi na requirements, lalo na kung kukuha ho tayo ng passport para ho sa mga baguhan. Okay? So, ito ho yung mga kadalasan na mga tanong ho sa akin sa comment section na nakikita ko, na nababasa ko uh, sa previous video ko na iyon. Uh, una doon is kung anong requirements. Sa ano, sasagutin ko na ho agad ah, para hindi na ho rin ako nalilito. Bali sa kung ano ho ang requirements, kailangan lang ho kayo ay botante at kailangan ho kayo ay active na bot, uh, nakarehistro bilang isang botante at kailangan alam nyo ho ang inyong precinct number at um, kailangan active, uh, yun po, kailangan po ganun. Tapos kung may pangalawa, kung magkano, ganun pa rin po siya, seventy-five pesos only. Walang labis, walang kulang, seventy-five pesos only. Pangatlo, kung ah, kailangan pa ba ng online appointment? Hindi na po kailangan ng online appointment, opo. Kasi, ah, kung ano ho yung sasagutan nyo through online, yun pa rin po yung sasagutan nyo pag andoon na ho kayo. Kailangan pa rin po, uh, kumbaga magpipill up pa rin po kayo. Parang kagaya lang din ho ng walk-in. Ang mga walk-in ho kasi, uh, pupunta pa rin po doon at magpipill up. So, ganun din po pag online. So, wala hong ano yun kung online ho kayo. Mas maganda pa rin po, I mean, walang ano po siya kasi same pa rin po kayo ng gagawin ng procedure ng mga nag-walk-in. Hindi po ba, nagigets niyo po ba yung ibig ko sabihin? Kahit ho mag-online appointment po kayo, pag pumunta po kayo doon, kung ano yung gagawin ng nag-walk-in, ganun pa rin po yung gagawin nyo na procedure. Pipila pa rin po kayo at magpi-fill up. Wala pong ano doon yung online. Kaya ho, mas sinasabi ko ho sa mga nagsasabi na kailangan pa ba ng online, eh mag-walk-in na lang ho kayo. At agahan nyo na lang ho pumunta para mas maaga nyo ho makuha. Hindi naman ho tatagal ng, kunyari kung alas otso ho kayo pumunta, hindi naman ho kayo aabutin ng tanghali doon kasi mabilis lang naman po. Malamang lang ho na mag-aantay lang ho kayo ng mga saglit. Siyempre, ipiprint pa nila yan, ganyan. May mga step by step pa naman ho kayong gagawin at hindi lang naman ho kayo yung asikasuhin doon. Siyempre, medyo may tao din naman talaga. Pero, mas maganda ho talaga is maaga ho kayo pumunta para mas maaga kayo ring matapos. Uh, kung kailangan pa ba ng online appointment para sa akin, based on my experience, kasi hindi ho ako nag-online, nag-walk-in lang at may kasabayan ako na nag-online. Uh, sinabi sa kanya ng staff doon na Kasi pipila na dapat siya step two. Sabi nga nun, hindi ho, ano, punta pa rin po kayo dun sa loob, sa kabila sa step one, kasi magpipila pa rin kayo ng papers. Kumbaga, pipila pa nyo pa rin yung form. So, same lang din ang ginawa ng walk-in, di ba? So, walang ano kung online ho kayo. Yun ho. Uh, ano pa ba? Uh, kung ano ho ang requirements para ho sa iba, kagaya ko rin ho na naka-experience at sa sa mga pamang, sa pamangkin ko at sa asawa ko na mga unang nakakuha, eh, sabi nila, hindi daw ho sila hinanapan ng I D at ako rin naman ay hindi hinanapan ng I D. Pero, hindi ibig sabihin ho nun na hindi nat- natin kailangan magdala ng I D. In case of emergency na hanapan tayo sa pagkuha natin ng voter certification, magdala na lang ho tayo at least uh, original at may Xerox copy. Yun ho lagi ang uh, aking isinasabi para ho, uh, in case na hanapan nga tayo, eh may maipakita po tayo. Di po ba? So, magdala man kayo o hindi, walang problema. Pero para sa akin, magdala na lang ho kayo para kung hanapan kayo, kung sakasakali, eh may maipapakita kayo, may maipipresenta po kayo. Okay, so, next na tanong is kung, ano ba? Uh, kailangan ba <laughs> isa kang botante? Malamang kailangan ho, uh, botante ho tayo. Uh, kailangan active bot voters, uh, I mean, kailangan botante ho tayo na kailangan nakapagparehistro ho tayo. Hindi ho, uh, kung hindi ho kayo nakaboto last year na botohan, yung mga last na botohan, eh, mag-inquire po muna kayo sa inyong munisipyo kung makakakuha kayo ng voter certification. Or, much better na lang ho na, yun kasi yung madalas kong sinasabi na mag-inquire muna kayo sa inyong munisipyo, lalo na ho kung malayo ho kayo sa Intramuros. Diba? Kasi malayo naman talaga yun sa iba kasi, diba? So, mas mainam na magtanong muna kayo, mag-inquire muna kayo sa voters, I mean, sa munisipyo ninyo kung makakakuha kayo ng voter certification sa Intramuros. Yun. Pero kasi, ang pagkakaalala ko, ang sabi kasi doon is at least botante ka. Diba? Para, kasi ako ho talaga is hindi ho talaga ako, it's, ang sarili ko ho to ah, hindi ho ako nakaboto noong panahon ng last year, hindi rin ho talaga ako nakaboto kasi wala ho yung pangalan ko. Isa ho akong reactivated uh, na botante kasi nga wala nga yung pangalan ko, na tanggal yung sa listahan yung pangalan ko kasi hindi ho ako nakaboto yung sa Senado. Matagal na, matagal na ano na kasi nga O F W ho ako. So, hindi ako nakaboto noon. Tapos, nitong botohan yung kay ano, ayan, ah, uh, na, hinanap ko yung pangalan ko. So, wala. So, hindi ako nakaboto. So, nagpa-reactivate ako yung nag-last calling ang comelec noong January this year. January this year po ah. Nag, nag-calling sila na yung pinaka-last na para makapagparehistro or ayusin yung mga ano, Yung um, registered nga sa sa voters. So, isa ho ako doon, inayos ko ho yun at uh, pumunta ho ako, sumabay ho ako sa asawa at pamangkin ko, nag-inquire ako kung pwede na ako makakuha ng voter certification nung time na ginawa ko yung video na to. Ayan. So, ang sabi sa akin, uh, three to five months, parang ganon, bago ako makakuha. Simula nung nakapagparehistro ako, para daw may mukha. Kasi kapag hindi daw, wala daw ho, wala daw ho ako sa, kumbaga kung wala na wala yung pangalan ko, pero isa, nag, nag, ano naman ako ng, kumbaga kung reactivated daw po ako, wala daw po yung mukha ko doon. So, lalo na kung requirements po siya sa passport. So, kung kailangan kasi is may mukha tayo pag i-requirements natin to sa passport. Yun ang sabi lang naman sa akin ng isa sa mga staff doon. So, hindi ho ako kumuha noon. Ang kumuha lang ho noon na sinamahan ko is yung asawa ko at ang pamangkin ko. So, etong last August, ayan, kumuha ho tayo. Ito yan o, yan. Ayan, di ba? Tama yan. Ayan, kumuha ho tayo August one. Kumuha, ay, August one, <laughs> August ten. Kumuha ako ng aking voter certification. Ayan. Buburahin na. Ayan, yan. Kumuha ho ako. Ayan, may resibo pa. Kumuha ako. Kumuha ho ako kasi bilang sa magre-renew ho ako ng passport. Ah, uh, bali, sinigurado ko lang din ho talaga na makakuha niyan para makita ko rin ho talaga kung makakakuha ho talaga ako ng voter certification kasi gawa nga nang nagpa-reactivate po ako. So, ayun, nakakuha na ako. Ayun, ang requirements, I, I mean, ayun siya. Hindi ko maano kung kailangan ba eh. Basta mag-inquire ho kayo sa inyong mala, sa inyong munisipyo muna bago kayo pumunta sa Intramuros, lalo na ho kung malayo ho kayo sa Intramuros. Uh, so, yun lang sa mga, ito pa pala, dagdag pala sa mga iaano ko. Madalas ho, may mga naisagot or may mga na-comment ho ako sa previous video ko na kapag uh, hindi ho kayo yung parang pwede ka mag-anak, ganyan ang kukuha ng inyong voter certification. Yes, pwede naman ho talaga. Pero, dapat ho is sulat kamay po nila. I mean, kung pinaprint nyo, pwede naman. Pero kailangan original copy. Hindi ho kagaya ng ganito na scan. Bawal ho yung ganito, okay? Kasi ho, ginamit ho namin ito ng asawa ko dahil gawa nga ng senior ho yung papa ng asawa ko. May paggagamitan kasi siya ng voter certification. So, yun nga, nag, bali malayo kasi ang bahay ng asawa ko dito sa amin. Ang ginawa na lang is nag, nagsulat siya, tapos pina, is, iniscan na lang or pinicturean ata, tapos sinend, tapos pina, pinrint ko na lang. So, akala ko ho, pwede ho yung ganon dahil ho nga sa Uh, isa sa mga staff, naalala ko rin, kasi nagtanong ho ako eh, kung pwede ba, iba ganyan, sabi pa print lang, tapos dala lang ng, ng I D, kahit scan or Xerox. So, ganun ho yung ginawa namin. Yun nga lang ho, senior na ho yung papa ng asawa ko, is hindi ho siya nakatanggap. I mean, hindi ho kami nakakuha ng voter certification. Kasi ganito ho ang aming dala. So, wag ho kayo magdadala ng ganito. Kailangan ho at least kahit print, basta yung pirma is original. Yung talagang as in pirmang pirma, yung original na pirma. Hindi ho scan, hindi ho Xerox, yung original na pirma ho. Tapos, dala ho kayo ng I D po ng kukuha at dala, dalhin nyo rin po yung I D ng pagkukuhaan na may pirma. Okay? Ganun ho. Uh, at saka yun nga ho, libre ho, free po ang voter certification sa mga senior, P W D at uh, solo parents. Sa P W D, nalaman ko ho na kailangan ho, eh, ganun din, kailangan may authorization letter, tapos may pirma niya, tapos uh, I D po niya, yung original I D, original I D po niya na with may, yung may pirma po na I D, yung P W D I D, yun, dalhin niyo po. At saka, pa-print din ho kayo uh, ng picture. Pa-print ho kayo ng picture sa bond paper or kahit siguro sa mga photo paper, ganyan. Basta magpa-print ho kayo na nagpapatunay na P W D nga po siya, maliban dun sa I D niya. So, kung bakit ganon, hindi ko ho alam dahil hindi naman ho ako nagtatrabaho sa government o sa comelec o sa kung ano man ng government kineme. So, yun lang ho ang aking nalaman dahil may mga sabayan ho ako nung time na yan na kumuha ho ako ng voter certification ko. So, ayun ho. So, sana mga nasagot ko yung mga tanong ninyo or nagigets nyo yung ibig kong sabihin at sana nakatulong ang video ko na ito. Hanggang dito na lang. So, bye-bye!